Mga kapatid, uh, paliliwanag ko na po sa inyo na ang larawang pong ito ay uh, almost forty-five years na po na nasa akin ito. Halos uh, marami na po naging kopya nito na napadala nito sa iba-ibang panig po sa buong mundo. Uh, nakapagpa-picture din rin po ako ng ganito. No? Malaki niyan, pati sa bahay po. At meron din pong isang uh, tinatawag na mahal na ina, si Nanay Gloria po, nagpagawa pa nga ng simbahan. Pero ganun pa man, mga kapatid, ang kapangyarihan po na idinulot ng Ama sa lahat po ng ito na tinatawag po na sacramental tools. Ito po yung mga sacramental tools. Sagrado po lahat ito mga kapatid, no? Sagrado po lahat ang gamit na ito dahil nakataglay dito ang mga testamento sa Sator Coronados, Cinco Vocales, Infinito de Dios, Gloria Altissimo, Seven Archangel, Usuyun, Mahal na Inang Hari, at Siete Llaves, yung pitong susi. Lahat po ng iyan mga kapatid at lahat po ng mga medalyon at ang karunungan na nakatalaga po sa mga medalyong iyan, na italaga na po sa lahat po ng gamit na tinatawag na sacramental tools sa mga bagay nito, sa mga krus na yan, na ikonsagra po dyan. Ha? Yan po. Tsaka mga kapatid, lahat po ng mga gamit nito, ipaliliwanag ko po sa inyo lahat kung paano po ito gagamitin. Ito pong isang ito na tinatawag na uh, ano ba to? Yung uh, Divine Wisdom. Yung Divine Wisdom po, kapag meron po kayo nito, mababahi, mababahagi, mababahagian kayo ng kapangyarihan ng karunungan. Kasi po ang banal na Espiritu ay nasa atin, maniwala lang po kayo sa inyong paniniwala sa Diyos Ama, yung karunungan po na magiging sariwa po ang inyong pag-iisip sa mga larangan po ng mga, mga kaalaman. Ito naman po yung tinatawag na balabal. Yung balabal na ito, ang tawag po rito, no, siya po ang nagpoprotekta sa atin sa lahat ng uri po ng kapahaman, kapahamakan o aksidente. Ito naman pong Sator Oil, ito pong Sator Oil, nagbibigay po ng protection niyan. Basta yung oil niyan, ipapat, itutuldok nyo lang po sa noo nyo at saka sa batok. Wala pong sino man pe pwedeng mag-hypnotize sa inyo o ma-underspell kayo, ha? Okay? Ito naman po yung tinatawag na Sator Marker. Ang Sator Marker pong ito, pwede nyo siyang isulat Na yung Sator, Arepo, katulad po, no? Nandito po kayo sa pintuan. Isulat niyo po yung Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Yan po spiritual na sulat. Pero ang nakakakita lang po dyan, yung mga hindi na, hindi natin nakakita. Sila po, kita nila yung sulat na yon. No? Pwede nyo pong imarka yan kahit saan para po maprotektahan ang inyong mga nasusulatan. Ito naman po yung uh, Ultimate uh, Supreme. Napakalakas po niyan mga kapatid, na walang sino pang masasamang espiritu na pwede pong umano sa inyo. Pati po yung mga uh, nagsasabulag, no? Yung mga gumagamit po ng anting-anting sa bulag, makikita niyo po siya. Lalo-lalo na po itong ating uh, Sator Booster. Yung Sator Booster po, mga kapatid, mananalangin kayo na isang sumasampalataya, isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, isang luwalhati. Babad nyo sa tubig. Kasi po tayo, araw-araw na nagkakasala tayo, nagkakaroon din po ng kahinaan ng ating mga gamit. Pwede nyo po idilig sa mga gamit yan. Iwiwisik-wisik nyo lang po yung pinagtubugan niyang tubig. Ito naman po yung uh, opulence, opulence, saka money magnet. Napakaganda po nito sa negosyo. Kung nagninegosyo kayo, ah, hindi po kayo talagang ah, magiging maganda po yan. Wala pong pwede mag-curse sa negosyo nyo, no? Ito naman po kapatid, yung uh, uh, pinaka Lucky Charm Cross. Yung Lucky Charm Cross po, talagang uh, kapag suot nyo yan, lalo pa negosyante kayo, talagang sunod-sunod na swerte yung papasok sa inyong buhay. Wala pong pwedeng humadlang, no? Ito naman po yung tinatawag na atardar. Yung atardar po, napakalakas po ng kapangyarihan yan. Kasi sa kalikasan po yan. Marami pong klaseng atardar. No? Meron pa nga, meron pa nga yan na, ito po, eh, oh, tanso, oh, atardar din to. Oh. Yan. Oh. Kaya lang po, pagdating sa mga tanso, dapat alam nyo. Kasi po, ang mga medalyon, kaya po nagkakaroon ng karapatan ng isang taong gagamit ng medalyon, dapat alam nyo ang history. Pero kung hindi nyo alam, isusuot nyo lang po yan, wala pong kabuluhan. Hindi katulad nitong atardar na ito, talaga po, yan ay kalikasan. Kalikasan sa atardar, talagang nagpoprotekta po yan sa lahat ng uri po ng kapahamakan. Iiwas po kayo sa bala, aksidente, lahat po ng ano, iwas po yan sa kapahamakan ng buhay.
Katulad din po nito ng Shield of Saint Michael. Protektado rin po kayo sa lahat ng uri po ng kapahamakan espiritual. Ito naman po yung uh, Holy Infinite. Holy Infinite po. Uh, yan po, pag may taglay kayo niyan, may dala-dala po kayo niyan, hindi, hindi kayo pwede maengkanto sa mga lugar na pupuntahan nyo, lalo na, lalo na sa kagubatan. Ha? Iwas po yan. Ito naman pong Curse Breaker. Alam niyo naman po, tayong lahat, no? Kahit mabait tayo, meron nanunumpa sa atin eh, no? May nagagalit sa atin o naiinggit. Nakakabigat din po yan sa ating buhay. Itinutubog po ito sa isang balding tubig. Pagkatapos nyo maligo, ito po yung ipambabanlaw nyo. Yung pinagbabaran nito. Guarantee po yan. Tanggal po yung mga sumpat malas. Ho? Ito naman po yung Amitiel. Ang Amitiel po, ito po yung uh, karunungan, kapayapaan at pag-ibig sa Amitiel po. Kapag may taong nagagalit sa inyo, pag may suot po kayo nito, parang uh, hindi niyo po, uh, parang mawawala na po yung tampot galit niya sa inyo. Tutunawin po yan ng banal na espiritu ng Diyos, no? Ito naman pong uh, Tres Picos, isa po sa pinakamalakas na ano natin, na meron din siyang taglay na may batong puti po na sumisimbolo ng God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Napakalakas po ng Tres Picos. Gamit din po yan. Tandaan nyo, no? Hindi uubra sa lahat ng gamit na ito. Yung mga black magic, hindi po sila uubra. Lalo-lalo na meron kayo sa katawan na tinatawag na Face of Jesus. Yung Face of Jesus po, siya po talaga yung ano, yung uh, naging simbolo po ito na tinatawag na Lord of Pardon. Ang Face of Jesus po, siya po talaga yung uh, gumawa ng paraan para lahat tayo ay mapatawad ng Ama. Siya po ang Panginoon na nagpapatawad. Taglay niya rin po yung banal, tatlong espiritong banal na nasa likod. Ayan po. Yan o. Nakita niyo, pansin niyo yung tatlong bilog na yon. Sumisimbolo po ng God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Yan po ha. Ito naman po yung tinatawag na kahoy na sinukuan. Ha? Hmm, napakalakas po niyan nung sinukuan na yan. Ito naman po yung tinatawag na one set. No? One set. Mga kapatid, ngayon po, Nag, uh, pinagawa po ako ng Ama kasi hiniling ko kay Ama na marami po kasi nangopya nito. Marami po. E como po uh, sumikat siya, ah, pinag-agawan po kung sino-sinong kopya dito, kopya doon, kopya. Hanggang sa wala naman problema doon. Kaya lang po naaawa ako doon sa mga tao na napapahamak. Marami pong pasyente na napapahamak, no? Kakopya-kopya po, minsan sinasabi nila galing daw sa akin dahil kamukhang kamukha. Ngayon, para na lang po mawala na po yung ano, yung uh, yung pagbibintang, no? Kasi kahit na hindi galing sa akin, sa akin pa rin nila sinasabi, ano po? Kaya kung nabili raw sa amin, ano raw, sino raw bumili, basta tandaan niyo mga kapatid, ha, sa akin na po kayo dumirekta. Kaya po yung number na sinasabi ko, yun po yung ano nyo, yun po yung uh, kontakin nyo yung number na yon. Sandali lang po ah. Para makasigurado po kayong lahat, kumontak po kayo sa zero nine one seven, eight four one, two zero nine eight. Yan po, direkta po yan ha. Makukontak nyo po ang aking may bahay. Kung hindi nyo po makontak, itry nyo kontakin po yung direct line ko. zero nine one seven, one four three, eight four six seven. Oo, wala na po kayong ibang maano po. Kasi ganito po yan, marami na lang uh, intri-intriga, nagkakatalo-talo, mas maganda po, dumirekta kayo sa akin. Dumirekta po kayo. Nakakasigurado po na legit ang makukuha nyo. Ah, ngayon naman po, kung may mga tao naman po na mga yung mga healers na tumutulong sa ating misyon, wow, more, uh, babanggitin ko po uh, sa aking pagbablog kung sino-sino po yung mga legit na ano po, mga legit na pwede nyong kuhanan. No? Kasi po mga healers po ito. Kasi napapansin ko, hindi pe pwedeng basta yung uh, bili lang doon, bili lang dito. No? Una sa lahat, wala po ako sa Shopee. Wala po ako sa Lazada. No? Kasi puro na lang po ano eh, na sa sa pari daw galing, kung ano napapag... Nasasabi tuloy eh, no? Nagiging ano na po yung gawain eh. Para wala naman po akong uh, ano sa kanila. Wala akong ano doon. Ang mahalaga po, para hindi na lang tayo magkaroon ng maling isip, Kung talagang gusto nyo kumuha sa akin, sa akin na po direkta. Sa binigay ko sa inyo number, direkta na po. Kahit po kamag-anak ko, wala na pong ano, wala na pong, uh, sabi nyo, nabili ko doon sa kamag-anak mo, wala na po yon. Basta ang mahalaga po, kasi pag galing sa akin, may mga konsagrasyon po yan. No? Kung sa kamag-anak ko naman galing, hindi pa po nabe-bless yun eh. Dapat po talaga ma-bless para ano. Pero ang mahalaga, no? Para wala na pong uh, hindi maayos na tumama sa ating kaisipan, alisin na lang natin yung mga pagbibintang. Ang mahalaga na lang, dumirekta po kayo sa atin, direkta. At i-announce ko naman po talaga kung, kung ano po yung ayos. Para maiwas, maiwasan po natin. At lahat po, no? Katulad po nito, no? Dati, ito po yung tinatawag na one set. Kaya nga po, maraming kumopya nito eh. No? Sabi niya, katulad na katulad dun to, may nagbebenta raw. Bakit daw ganun, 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 no? Kaya pinalitan ko na po. May karagdagan pang kapangyarihan. Ito na po yun. Yan. Ibang klase na po ang taglay nito, mga kapatid. Ha? Ito po kasi, ito Miraculous Healing Pendant na to, iba po ang karga nito. No? Taglay po nito, lahat po ng medalyon na nandito, taglay niya po yan, at lahat po ng testamento, taglay niya po yan. Yan po. Narito na po lahat yon. Lalo-lalo na po ang banal na pangalan ng Ama at ang two hundred twenty-five names of God, nandito na po. Kaya mga kapatid, basta lahat ng bagay na ito na nakikita nyo ngayon sa inyong harapan, no? Kahit ano po dyan, sa negosyo, sa ano po, kahit ang ano po makuha nyo dyan, any items po, malaki ang maitutulong po sa inyong buhay. Lalo-lalo na po itong one set. Itong one set na to. Ngayon, ito, pwede pa rin po, basta direkta na sa akin nyo in order, pwede, inuubos ko na lang po ito. Pero sa next time po, puro ganito na po ang gagamitin ko. Ganito na, ha? Okay, the next time. Kaya lang po, umiiwas lang tayo sa mga kopya-kopya, gawa-gawa, di ba? Ngayon, eto na po yung pinaka-latest ko. Latest. Yan, eto po.
na tinatawag na Divine Energy of Existence. Yan po. Napakalakas po niyan, mga kapatid. Talagang uh, kapag suot niyo po yan, meron po lumalabas na rays, yung sinag na nagtataboy ng masasamang elemento. Napakalakas po ng kapangyarihan ng tinatawag na Divine Energy of Existence. No? Talagang uh, bali pitong lakas po ang nandyan. Kaya mga kapatid ko, uh, lahat po ng mga gustong maglingkod, sa lahat po, kung maaari nga po, magkaroon kayo nito, oh, itong cross na ito. Yan, yan. Yan. Yung mga healers po. Yan. Malaki po ang size niyan, pero sa totoo lang po, kung talaga kayo handang lumaban sa kalaban ng Diyos, ihanda natin ang ating sarili para magamit tayo ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Kaya mga kapatid ko, ipinaliwanag ko na po sa inyo lahat, no? Uh, para ma- mawala na po yung mga pagdududa, no? Para kung ano-ano po, dumirekta po kayo sa akin, dumirekta po kayo, tumawag po kayo sa number na ibinigay ko sa inyo. Dumirekta po kayo para wala nang problema. <clears throat> Para hindi po. Kung sakali po na meron naman po na mga kumukuha sa akin ng mga healers, ito po yung mga taga-Japan, sila Imelda Takao, ah, eh, si Norma Tano, Imelda Takao, sila uh, Mika Takedo, yan, no? At saka ito po yung mga, dito naman po sa, sa, sa lugar natin, bandang Bisaya, sa Cebu, sila Roland Narvaza, sila Ruel Pradillo, oho, sila bandang Mindanao, si uh, Brother uh, Paglinawan, no? O, <laughs> na, na, na ano ko si si Brother uh, Paglinawan Gomez po. Ah, uh, <laughs> lagi ko nakakalimutan yung pangalan ni Brother eh. Sige. Uh, at saka isa pa po, Roland Narvaza, Ruel Pradillo. Uh, dito naman po sa Manila, ang ating po mga kaibigan dito, sila sa bandang ano po, sila Elmer Robea, sila Ranillo Alibudbud, Jerome Billones, sila Wilhelm de Maala Kamagan the fourth, uh, si George Akinde. Basta mamayang gabi po, i-announce ko kung sakali makapag-ano ko, ha? Uh, mahalaga po na ikwento ko ito, tandaan nyo mga kapatid, no? Lahat na nagsasabi na hindi sila tinatablan, hindi sila nakikita, kapag suot nyo po, makikita nyo po ito. Makikita nyo sila. Hindi po sila pwedeng magkubli sa kapangyarihan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Basta nasa kabutihan tayo, maghahari ang banal na kapangyarihan ng Diyos sa atin. Sige po, magandang, magandang uh, umaga po sa inyo lahat. Ama ko, Diyos na makapangyarihan sa lahat, pagharian niyo po nawa kami, Ama, ng inyo po napakabuting kalooban na nawa, Ama, lahat po ng gamit na ipinagagamit niyo sa, sa amin, Ama, naway magamit namin ito sa mga kabutihan lamang. Salamat po, Ama, sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritong Banal. Amen, Amen, Amen.